So ito mga ka-birdie, ayan, ayan na yung mga ibon namin. So ito na yung ibon natin, di ko alam kung nakikita. Kita ko ba? Ayan, kita ba? Hindi na makita, mamaya na lang sa loading. So kasama ko yung ano, yung kay, yan, Garment Slope. Yan, nakasama natin nga nagtos sa ano, sa Mega Dike. So ito siya. Yun, oh. Ayan, so kasama niyo din kapatid niya nandun sa loob. So ayan mga ka-birdie, basketing na, Tuguegarao. So may bagyo ngayon, no? Kung nakikita yung basang-basa yung daan. Sinundo ko nga lang sila. Nakalimutan ko na mag-video sa bahay. Pero mamaya na lang. At ito na nga mga ka-birdie, nandito na kami sa loading station. Ipapakita ko muna pala yung mga ibon. So ito yung kay Garment Slope. Ayan, so si Checkered, nandito si Checkered niya. So ayan mga ka-birdie, gusto nang lumabas at gusto nang masakay sa, sa crates mga ka-birdie. So ito na mga ka-birdie, sa kabila naman siyempre yung ibon natin. Siyempre si Maru. So ito si Maru, papakita ko muna sa inyo bago natin siya i-basket. So ito na si Maru mga ka-birdie, ano. Yan na siya, oh. Gusto na nga lumabas. So ang tapang pa eh, nanunuka pa eh. Sisilip na lang, tutuka pa eh. So ayan na mga ka-birdie, ito na yung pinaka-loading station namin. Papakita ko sa inyo. So pinagpapahinga lang namin yung mga ibon. Ayan na nga oh. Yan, so napakakonti ng mga ibon ngayon. At dito nga habang wala pang nagbabasket. So ito na nga yung mga natitirang ibon. So ito muna yung mga inabutan namin bago kami nagsakay. So kokonti na lang sila. Dati apat na crates kami. So dalawa nga lang yung nasa ilalim. Based nga sa coordinator namin, napakalayo ng liko kaya maraming ibon yung nawala. So yan oh, konti na lang talaga. Dito nga pinay-sticker ko na yung ibon natin. So ito, live pa yung ibon natin hanggang ngayon. Sana hindi siya makatop sa susunod at hindi bumutas. Yan nga mga ka-birdie, oh. Nilagay na nga yung ano para di malaglag yung sticker. So ayan mga ka-birdie, sinali din natin siya sa O C at saka sa fifty ng ano natin, mismong area natin mga ka-birdie. Kaya may aabang tayo talaga. So malakas yung loob ko na talaga nagpuling. Donate muna. <laughs> Aray ko. So ito mga ka-birdie, nandito yung sa atin yan, oh. Mabarako. Ayan. O, doon ka na. Pasok ka na dun.
Ano na lang, itataya na lang.
Ayun, oh. Konti na lang yung mga ibon, oh. Ayan. So yung isa wala pa sa ilalim, oh. Ayan. So kita kits. So ito na mga ka-birdie, kauwi ko lang sa bahay. So ayan.
Hindi ko na pinakita sa inyo yung mga preparation natin tungkol doon sa ibon natin na si Maru. Dahil nga sa lahat ng video natin, ipinakita ko na yon nung yung tatay niya, yung kinarera natin. Nung napa Santa Ana, Cagayan natin yung tatay niya. Yung nga lang, maraming butas yung tatay niya kasi hindi pa natin alam kung paano talaga i-kondisyon yung ibon na yon. Pero kahit na talaga yung ibon natin is maraming nararamdaman na yon na si Cookie, na tatay nga ni Maru, is umuwi pa rin siya. So napaka-thankful ko na naging breeder ko yung kalapati na yon. So mag-aanak na naman siya sa atin kay A P R. So abangan nyo yung mga susunod na mangyayari. Hanggang dito na lang ulit yung video natin. So abangan. So bukas hindi pa yung ano natin. So gagawa tayo ng uh, separate na content bukas kung ano nga ba yung pwede natin mga gawin content. Then sa mga susunod na video, tingnan natin kung ano yung magagawa natin dahil nga yan, linggo pa lang yung abangan. So yun, like, share, subscribe. Ingat.